Hello guys! Good morning or good afternoon. Welcome to my channel, Pinay sa Paris. <laughs> Ito guys ay para lang naman itong video na to sa mga katulad kong mga YouTubers o mga bago pa lang na monetize at sa mga mamomonetize din, baka makatulong ito sa inyo kasi na-experience ko. <laughs> Kasi pag bago tayo sa ano, sa ganitong kan, eh, nag-worry tayo tapos naisip natin kung anong nangyari. Kasi guys, na nagkaroon ako ng problema last 2 days ago doon sa last video kong in-upload na tungkol doon sa ano ko, sa apartment ko. Nagkaroon ako ng problema doon. Noong na-upload ko yun guys, una nag-ano siya, siyempre eh, kiklik mo yung monetize. So na-monetize naman. Tapos 10 minutes after, nag-ano siya, nag-turn yellow siya, yung dollar sign, di ba? Mayroon dollar sign. Pag yung ano siya, green. Kasi tatlong kulay yan eh. Pag nag-green, okay. Kikita <laughs> yun na video mo. Pag nag-black, ibig sabihin mayroon kang na-captured na music na na-copyright mo. Tapos, iaano naman yun kung papayag kang magbayad, iaano nila yun. Pero, bakit ka magbabayad? Sayang naman. Centimes na nga <laughs> lang yung kinikita. Wala man guys, kinikita sa YouTube. Centimes lang. Tapos, ayun, pag nag-yellow siya, mayroong problema sa hindi natin, yun nga ang hinahanap ko guys, yun ang explain ko. Nung nag-yellow nga yung ano ko, yung sign dollar sa video kong yun, talagang inireview ko nang nireview yung aking video, ano kaya nangyari, ano bang naano ko dun sa aking video na may na-captured ba ako na bawal. Tapos, iniisip ko kasi di ba guys, bawal din yung mag-upload ka ng videos na hindi naman sa'yo, yung halimbawa, yung dumaan na sa ibang platform. Halimbawa, dumaan na sa ibang platform yung video, kinuha mo, i-upload mo sa'yo, bawal yon. Sabi ko, wala naman akong may upload na ano, na video na galing na sa ibang platform. Yung video ko naman kako na tungkol dun sa pagpapagawa ko ng bahay, sa messenger naman kako galing yun, sa hipag ko. Bali, private pa rin yun. Sa amin lang yun. Di, chinek ko, tapos sabi ng hipag ko, ay baka ate yung ano, nabanggit mo yung tungkol sa ano, sa semento, sinabi mo yung presyo. Sabi ko hindi, kasi napakaraming nagbablogs tungkol sa mga products. Ayun guys, sa madaling salita, natapos kong i-review yung aking video na wala naman akong nahanap na naging problema dahil wala naman music. Di nag-search ako sa ibang video na yun, sa mga yung Yung mga advisor ng mga creator sa ano, sa YouTube. Nag-search ako doon, tapos napanood ko guys na ayun lang pala ang gagawin. Palitan mo lang yung title mo kasi yun ang baka nagkaroon ka ng problema sa title o sa thumbnail. Then ginawa ko, binura ko yung thumbnail ko, <laughs> tinanggal ko yung title ko, pinalitan ko ng mas maiksi at saka ano. Tapos, di ganun nga, ang nilagay ko na lang thumbnail na ano, yung pinili ni YouTube, ni YT. Kasi pag pinindot mo yung ano, yung edit, mayroong ano doon, may kinapture silang tatlong picture na pwede mong gamitin. Di yun na lang ang kinuha ko guys, kasi para nga malaman ko kung talagang saan ako nagkamali. Saan ako nagkamali? <laughs> So, yun, pinalitan ko ngayon, binura ko yung thumbnail ko, nilagay ko na lang yung pinili ni YT, tapos pinalitan ko yung title. So, sinave ko. Pagkatapos ko ma-save, di pinabayaan ko muna. 10 minutes only after, binalikan ko. Naging green na siya. Sabi ko, wow, yun lang pala. Kaya lang, hindi ko <laughs> malaman ngayon dahil pareho ko nga tinanggal. Hindi ko ngayon malaman kung saan ako nagkamali, doon sa title o doon sa thumbnail. So, hindi ko na inano, binago, pinabayaan ko na lang kasi baka ako mauta sa akin si YT eh. Pinabayaan ko na lang, basta yun na lang. Tapos, may isa pa akong video na dati, green siya, na green sign siya. Tapos, binalikan ko yon. Siguro naka-upload, naka-publish yun ng ano na eh, magwa 1 week na mahigit. Sabi ko, ah, ito rin, nag-orange siya. Tapos sabi ko, no din naman kaya ang problema nito. Di, kung ano yung ginawa ko doon sa isa kong video, ginawa ko rin doon. Pinalitan ko rin siya ng thumbnail, tapos pinalitan ko rin siya ng title. Tapos ayun, nag-green. Sabi ko, ayun pala ang problema doon. Thumbnail o di kaya title. Kaya ayun guys, kung ano, kung mangyayari sa inyo yan at hindi pa ninyo na-experience, yun lang ang gawin ninyo. Pero wag nyo yatang patagalin kasi yung dalawa kong video na ano, nung na-monetize ako, ganyan ang nangyari. Hindi ko pinansin. Tapos tinatry ko ngayon, ayaw na. Hindi ko na mapalitan. Ibig sabihin, ayaw na magpalit ng yung dollar sign niya ng kulay. Kaya yun lang ang ano ko guys, share ko sa inyo doon sa mga bago pa lang na monetize, sa mamomonetize pa lang, at sa bagong katulad kong nag-YouTube, vloggers. Kaya ayun, yun, baka sana makatulong sa inyo to at huwag na kayo mag-worry. Pag nangyari yun sa inyo, yun kaagad na lang ang gawin nyo. Palitan nyo ng title, palitan nyo ng thumbnail. Yun lang. Nag-work sa akin eh. Baka <laughs> sa inyo mag-work din. <laughs> Kaya, yun guys, at advice ko lang dun sa mga bago pa lang nagba-vlogs at hindi pa rin na monetize. Iwasan nyo lang na kumuha kayo ng mga videos na galing sa mga ibang nakadumaan na sa ibang platform. Iwasan nyo mag-upload nun. Lalo na dun sa mga nagkukwantay, di ba, yung nagre-reaction. Iwasan nyo yun na kunin yung mga videos nila kasi baka kaya natatagalan, kaya kayo hindi pa na-monetize. Kasi bawal yun eh. Sinasabi naman ni YT na huwag niyong gagamitin yung video na dumaan na sa ibang platform. Ayaw nila yun. Tapos yung mga music, huwag niyong anuhin yung mga nakakapture niyo sa daan o sa mga mall. Iwasan niyo yung guys sa restaurant, sa mga tindahan ng perfume. Minsan mahirap mag-vlogs pag ganyan eh. Kasi sayang naman ang video nyo, sayang ang effort nyo kung hindi naman tatanggapin yung ni YT. Kung lalagyan niyo ng black sign <laughs> yung dollar. So ayun guys, at sana nga makatulong ito sa iba at maraming salamat sa inyo at please subscribe po yung sa mga hindi pa nakasubscribe at dun sa mga nakasubscribe na, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Have a nice day.